Oy, mga kapitbahay! Pwede ba kami umasenso?
Hindi! Hanggat mahirap kami, mahirap ka pa rin!
Kalimutan nyo na lang yung pag-asenso. Kasi may mga tao na ayaw tayong umasenso. Mga tulala kayo, lalo iniisip nyo, ano, iniisip nyo yung pagkatalo? Huwag kayong, huwag nyo isipin yung pagkatalo. Pag, yung pagkatalo, minsan-minsan lang yan, pero lagi-lagi talaga.
Alam mo, isa lang naman ang gusto namin ni Kalbo sa buhay.
Oh.
Ang umasinso eh.
Umasenso?
Kung bakit nga hanggang ngayon, di pa rin kami maasinso eh.
Ikaw, gusto mo asenso?
Siyempre!
Gusto mo rin umasenso?
Oo naman.
Magpaalam muna kayo sa mga kapitbahay namin kung gusto niyo umasenso.
Eh, yung mga kapitbahay natin yun, mukha namang mababait sila eh.
Mababait nga, kaya lang ayaw nila tayong umasenso. Oy, mga kapitbahay! Pwede ba kami umasenso?
Hindi! Hanggat mahirap kami, mahirap ka pa rin! Ano yon? Gusto mo mayaman ka, kami mahirap? Hindi maganda yon!
Wala, pasensyahan tayo. Ayaw nila, ayaw nila umasenso. Di mahirap pa, mahirap pa rin tayo.
Alam mo yung mga kapitbahay natin yun, mga sugapa talaga yun.
Ha? Ay, hayaan mo na lang eh. Gusto nila kasi, mahirap pa rin tayo. Para paras tayo mahirap.
Ah, wala talaga.
Huwag niyo nang kaisipin yun. Hindi tayo aasenso kasi ayaw nila tayo umasenso.
Eh, saan ka pupunta?
Isa na lang. Ha?
Saan ka pupunta?
Magtatrabaho para umasenso.
Anong gagawin natin?
Lungkot na naman si Jaba.
Makakalimut. Alam mo, Jab, malilimutan mo yun kasi bata ka pa eh. <laughs> Kaya mo na.
Nagagalit yung kapitbahay ko.
Bakit?
Nagtanong ako, pinuntahan ko sa kanila, sa bahay nila.
Oh.
Nagpaalam ako kung pwede kayong umasenso kasi sabi nyo, gusto niyo umasenso, di ba?
Siyempre naman, sino bang hindi?
Oh.
Hindi nga pwede. Ano yun, naasinso ka, kami mahirap.
Hindi. Nag- Kaya nga nagpaalam nga ako doon sa mismo sa bahay eh. Nagbahay-bahay ako.
Ano sabi?
Yung iba payag naman, pero may isa talaga na ano.
Nagagalit.
Ayaw talaga, ayaw, ayaw talaga kayo umasenso.
Ay, ayaw.
Hindi raw, hindi raw pa pwede na sa kapitbahay nila may aasenso. Kailangan daw kung mahirap sila, mahirap din kayo. Kailangan daw para peres mahirap.
Pantay-pantay.
Oo. Kaya kayo huwag na kayo magtatrabaho.
Oh, paano yan? Paano papaka?
Para mahirap tayo pare-pareho.
Isang kahit isang tuka.
Hmm.
O paano papakain namin sa mga anak namin?
Ganun talaga pag mahirap. Mahirap na, mahirap ang kausap.
Eh wala tayong magagawa. Ayaw nila eh. Ayaw nila umasenso. Gusto nila mahirap. Kumbaga, kung dukha ka mula pagkabata, kailangan dukha ka pa rin.
Gayon na lang.
Oo. Kasi, oo, kailangan gusto nila pantay-pantay para parehas tayong mahihirap.
Gayon na lang.
Ayaw nila na may umaasenso. Yun ang gusto nila.
Yun lang.
Oh, kaya pasensyahan tayo eh. Yung pinoproblema nyo, kalimutan nyo na. Pinoproblema nyo na umasenso kayo? Kayong dalawa?
Oo.
Kalimutan nyo na. Ayan, isa, lang, isa pa to. Ayaw niya kayong umasenso.
Hindi, hindi pwedeng umasinso.
Oo.
Habang mahirap ako, mahirap din kayo.
Pare-pares tayo.
Pare-parehas tayong hampas lupa.
Yun, wala tayong magagawa.
Hmm.
So, sorry na lang. Kalimutan nyo na lang yung pag-asenso. Kasi may mga tao na ayaw tayong umasenso.
Tanggapin na lang gayon.
Ay, kayo lang, bahala kayo dyan. Ako, ang gusto ko masinso.
Dito ka lang.